Paa. Yung guhit sa taas, pababa. Okay, guhit sa taas, pababa. Baba, diretso lang yung guhit. Guhit sa taas, pababa, diretso lang, huwag mo ililiko. Diretso lang. O, guhit sa taas, pababa. O, eh, lagpas. Sunod. Layuan mo ng konti, layo konti. Dito, dito konti. Dito ka na magsimula. O, dyan. Okay. A na malaki. O, lagpas na. Okay, bura. Yung, yung lagpas lang ang burahin mo, yung lampas lang. O. Sunod. Sunod. O, tama na. Sunod. Sunod. Bilog. Sige, bilog. Sige. Hindi, pababa. Sa baba. Mali. Burahin.
Dito lang naman.
Burahin. Sige. Mamaya. Dali lang. Tapusin mo muna yung A na maliit. Dali na, tapusin mo na yung A na.